Kapayapaan po sa lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang Diyos ang siyang gagabay po sa atin habang tinatalakay natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo hindi sa Diyos. Ang atin pong tatalakayin ngayon ay tungkol po kay Apostol Pablo mula po sa kahilingan ng ating kapatid na si Ginoong Andy Baybayon. Sabi po ng iba, hindi sila naniniwala kay Apostol Pablo dahil isa po siyang Fariseo. Si Apostol Pablo ay isang pekeng apostol daw, yun ang sinasabi nila. Alam din po natin na ang Fariseo sila po ang nagpapako sa ating Panginoong Hesukristo sa krus. At si Apostol Pablo na rin ang nagpatotoo na siya po ay isang Fariseo. Filipos 3:5 na tinuli ng ikawalong araw mula sa lahi ng Israel, mula sa angkan ni Benjamin, Hebreo sa mga Hebreo, tungkol sa kautusan ay Fariseo. Tungkol po kay Apostol Pablo, ganito po ang sinasabi po ni Lucas na sumulat po ng mga gawa ng mga apostol. At mula po sa kwento ni Lucas, ganito po ang sinasabi po ni Apostol Pablo, Gawa 22:3. Ako'y Hudyo na ipinanganak sa Tarso ng Cilicia, datapuwa't pinapag-aral sa bayang ito, ang bayan po ng Jerusalem, sa paanan ni Gamaliel na tinuruan alinsunod sa mahigpit na kaparaanan ng kautusan ng ating mga magulang, palibhasay masikap tungkol sa Diyos na gaya ninyong lahat ngayon. At aking pinag-uusig ang daang ito, ang iglesia po, hanggang sa mamatay na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae. Ayan po si Apostol Pablo noong isa pa siyang Fariseo. Pinag-uusig po niya ang iglesia. Kung paano po naging apostol si Apostol Pablo, ganito po ang sinasabi po ng Biblia. Umpisahan po natin noong pinatay si Esteban, noong nakikipagtuligsahan po sa mga Pariseo at hindi nila matalo sa katwiran at kanilang sinunggaban at dinala sa labas at pinagbabato hanggang sa mamatay.
At inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata
na ang pangalan ay Saulo. At si Saulo ay sumang-ayon sa pagkamatay ni Esteban. At ang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. At silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban na sa mga apostol. Datapuwa't si Saulo na sumisilakbo pa ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon ay naparoon sa dakilang saserdote at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga upang kung siya ay makasumpong ng sinuman sa mga nasa daan o yung iglesia po, maging mga lalaki o mga babae, ay kanyang madalang gapos sa Jerusalem. At sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya ay malapit na sa Damasco at pagdakay, nagliwanag sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit at siya ay nasubasob sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya ay nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?" At sinabi niya, "Sino ka baga, Panginoon?" At sinabi niya, "Ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Ngunit magtindig ka at ikaw ay pumasok sa bayan at sasalitain sa iyo ang dapat mong gawin." At ang mga taong kasama niya sa paglalakad ay nangatilihan na hindi makapagsalita, na narinig ang tinig datapuwa't walang nakitang sinuman. At nagtindig si Saulo at pagkadilat ng kanyang mga mata ay di siya nakakita ng anuman. At kanilang inakay siya sa kamay at ipinasok siya sa Damasco. At siya ay 3 araw na walang paningin at hindi kumain ni uminom man. Ganyan po nakilala ni Apostol Pablo ang ating Panginoong Hesukristo. Kagaya din po ni Abraham noong unang panahon, ang pangalan po ni Abraham noong hindi pa niya nakikilala ang Diyos, ang pangalan po niya ay Abram. Pero nung nakilala na po niya ang Diyos, ang pangalan niya ay naging Abraham na. At nang makilala po ni Saulo ng ating Panginoong Hesukristo, mula noon ay tinatawag na rin po siyang Pablo. At kung sino man po ang naghanda kay Pedro sa pagkaapostol sa pagtutuli, ay siya rin po ang naghanda kay Pablo na apostol sa hindi pagtutuli. At nagumpisa pong ipangaral ni Apostol Pablo ang Ebanghelyo ni Kristo sa mga Hudyo Noong una po, hindi po matanggap ng mga apostol at mga iba na si Apostol Pablo ay totoong makadiyos o nangangaral dahil alam po nila na siya po ay pumapatay ng mga miyembro ng iglesia.
sa Damasco.
Pero kinuha po siya ni Bernabe at dinala sa mga apostol at kanya po siyang ipinakilala sa kanila at ikinuwento ang nangyari po sa kanya sa daan po na papunta sa Damasco. At ikinuwento po ni Bernabe kung paano siya nangaral sa Damasco ang buong katapangan.
At siya ay kasakasama nila na pumasok at lumabas sa Jerusalem na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon.
At siya ay napunta sa Antioquia at mula doon ay sinabi ng Espiritu Santo na ibukod sila ni Bernabe at ni Saulo para gawin ang gawain na inihanda ng Espiritu sa kanila. Sila nga palibhasa isinugo ng Espiritu Santo ay nagsilusong sa Seleucia at buhat dooy nangaglayag hanggang sa Chipre. At nang sila'y nasa Salamina ay kanilang ipinangaral ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo.
at kanila namang katulong si Juan. Dahil po sa dami po ang mga nakikinig sa kanila at nakita ng mga Hudyo ay nangapuno sila ng panidimugho at lahat po ng salita ni Bernabe at saka si Apostol Pablo tinutulan nila. At nagsisalita ng buong katapangan si Pablo at Bernabe at nagsipagsabi, "Kinakailangang salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinakwil at hinatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay narito. Kami ay pasasa mga Hentil." At mula po noon, nangaral na po si Apostol Pablo at si Bernabe sa mga Hentil. At lumaganap ang salita ng Panginoon sa buong lupain. Yan po ang pinaikling kwento ng buhay ni Apostol Pablo. Para po sa mga naniniwala po sa kanya, naniniwala sa Biblia, kung tutuusin po, si Apostol Pablo po ay siyang pinakamataas sa mga apostol. Ganito po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo kay Ananias nung sinugo niya si Ananias na salubungin si Apostol Pablo nung bagong dating pa siya sa Damasco. Sabi po niya kay Ananias, "Pumaroon ka sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga Hentil at ng mga hari at ng mga anak ni Israel." Yan po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Si Pablo po ay kanyang sisidlang hirang. Para po naman sa mga hindi po naniniwala na isang tunay na apostol si Pablo, alalahanin po natin na itong ang mga gawa ng mga apostol, ang may sulat po nito ay si Lucas. At alam po natin na may ebanghelyo si Lucas. At kung peke si Apostol Pablo, hindi na niya babanggitin at isasama sa gawa ng mga apostol. Pati po ng mga apostol, eh sumang-ayon po sa kanya. Noon pong unang panahon ay nagkaroon po ng pagtatalo-talo ng mga apostol. May iba po kasing mga taong nagsilusong mula sa Judea sa mga kapatid na sinasabi, maliban na sila ay magpatuli ayon sa kaugalian ni Moises, ay hindi sila mangaliligtas. Yan po ang sinasabi po ng mga miyembro na rin ng iglesia. Pero yan ang sinasabi nila na gawin ng mga Hentil. At nagkaroon ng di kakaunting pagtatalo at pakikipagtuligsahan sina Pablo at si Bernabe sa kanila, ay ipinasiya ng mga kapatid na si Pablo at si Bernabe at ang ilan sa kanila ay magsiahon sa Jerusalem sa mga apostol at sa mga matatanda tungkol sa suliranin ng pagtutuli. At nang sila'y dumating sa Jerusalem, ay tinanggap sila ng mga apostol at ng mga matatanda at isinaysay nila ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila. At pagkatapos ng maraming pagtatalo ay nagtindig si Pedro at sinabi sa kanila, "Mga kapatid, nalalaman ninyo na ng unang panahong nakaraan ay humirang ang Diyos sa inyo upang sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ng mga Hentil ang salita ng Ebanghelyo.
at sila'y magsisampalataya. Datapuwa't naniniwala tayo na tayo'y mangangaligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus na gaya rin naman nila. At nang matapos na silang magsitahimik, ay sumagot si Santiago na sinasabi, "Mga kapatid, pakinggan ninyo ako." Nang magkagayoy, minagaling ng mga apostol at ng mga matatanda, pati ang buong iglesia, na mangaghirang ng mga tao sa kanilang magkakasama at suguin sa Antioquia na kasama ni Pablo at ni Bernabe, si Judas na tinatawag na Barabas at si Silas na mga nangungulo sa mga kapatid. Ang nililinaw ko po dito, yung mga apostol po ay pinapakinggan nila si Pablo. Pinakinggan nila ang daing ng mga taga-Antioquia at naniwala sila sa sinasabi po ni Pablo. Ang wala pong pangalan dito ni Apostol Mateo saka si Apostol Juan, dapat niyong paniwalaan si Mateo, si Juan, yung tatlong sulat niya, saka ang Apokalipsis. Kasi po yung Marcos, siya rin po yung Juan na kasama po ni Apostol Pablo saka ni Bernabe. Gawa 12:25. At nagbalik na galing sa Jerusalem si Bernabe at si Saulo nang maganap na nila ang kanilang ministeryo na kanilang isinama si Juan na may pamagat na Marcos. Kaya po si Marcos, kasakasama po ni Apostol Pablo na nagtuturo po sa mga Hentil. Sa mga hindi pa rin po maniniwala, siguro po naman maniniwala sa patotoo ni Apostol Pedro kay Apostol Pablo. Pangalawang Pedro 3:15. At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas, na gaya rin naman ni Pablo na ating minamahal na kapatid na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya ay sinulatan kayo. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na dooy sinasalita ang mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap na unawain na isinisinsay, binabali, yung inililiko ng mga di nakakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan.
Sa
Kapapahamak din nila.
Alalahanin po natin na si Apostol Pablo ay siyang sisidlang hirang ng ating Panginoong Heso Kristo.
Hanggang dito na lamang po ako. Sana po ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo, ay sumasa inyo po magpakailan kailan pa man. God bless po.